Alright, so kasama natin ulit itong ating red tricycle, ano. So i-check natin yung battery status nito. Okay, so medyo old model kasi itong ating red tricycle na ito, kaya i-check natin kung okay pa yung Rusi na battery niya. Ito yung stock. So ayan, yung ating red tricycle. Check natin yung kanyang battery. Nasa likod lang yon. Yan. Medyo mahirap buksan, ano. Nakalock, nakakapit yung lock. Ito yung battery niya. Subukan natin. Siyempre, ito pa rin yung gamit natin. King Bolen. Ayan, King Bolen na battery tester. Siyempre, bagong-bago pa. Ayan. Subukan natin. Okay. Game. Subukan natin. Siyempre, red positive. At itong black, ito yung negative. Ayan. So, 12 volts yung ating battery. Yan, gumagana naman. Ayan, so gumagana. Itong ating battery tester. Actually, hindi lang siya tester, ano? Analyzer. So, pag nagbi-blink, ito oh, 12 volts. Ayan. So, 12 volts naman yung ating battery. Pero kung minsan, merong mga battery na 6 volts, but 24 volts, ayan. Up and down lang yan. Arrow up, arrow down para mapili yung volts ng battery. Ayan, pinipindot ko dito, oh. Oh, 24, 6, 12, 24. So, sa up, ayan, pwedeng pabaliktad, pwedeng arrow down, arrow up lang yan. Ayan. Oh. So, 12 volts tayo, 12 volts. Ayan, nagbi-blink yung 12 volts. So, okay siya. Ngayon, ang gagawin natin is, ito, pipindutin natin yung okay. Ayan. Ano yung CCA na nagpapakita? Yan dapat alam nyo kung ano yung cold cranking ampere ng baterya ninyo. Okay? Ulitin ko ulit. Ang motor, yung 125, mga 150cc, mga 100cc, 115cc. Ayun, nasa 50 to 150 lang yon. Hindi ka pwedeng lalampas sa 150. So ito, 200cc itong ating tricycle, itong ating red tricycle. Ang CCA niya nasa 300 lang yan.
300. 200 cc siya. Pero malaki tong baterya niya eh. Okay, malaki tong baterya niya. So nasa, ang pagpili nyo, arrow down, arrow up lang. Pag mababa, pababa. Pag mataas, yan, taasan nyo, arrow up. So nasa 300 lang yan. Subukan natin yung 300. 300 or nasa 250. Ayan, subukan natin ta 300. Cold cranking ampere. Yan yung pinaka-importante. Dapat alam nyo. Minsan kasi walang nakasulat dito sa baterya. Kaya dapat alam nyo, i-research nyo. Okay, basta sa motor, nasa 50 to 150 lang yan. 50 to 150 ang CCA niya. Pero ito, medyo malaki tong ating tricycle. Mas kailangan niya ng mas mataas na cold cranking ampere. Okay? So pag napili nyo na, arrow down, arrow up, ayan. Pataas, pababa. Ayan, pag napili nyo na, pindot nyo yung okay. Ayan, mag-a-analyze na yan. Mag-a-analyze na siya. Hintayin nyo lang habang nagbi-blink. Ayan. So, ayan oh. Out of 300, ang cold cranking ampere niya, ayan. Yung CCA is 281. So, nagpapakita dito, good. Okay? Good pa naman siya. Ibig sabihin, maganda ang performance ng ating baterya. Okay? Kayang-kaya pa niyang i-start itong ating sasakyan. Okay. Susunod, pindutin natin yung either arrow up or arrow down, pero mas prefer ko yung arrow down. CCA, tignan nyo nito, CCA, good. Next, ito, ano naman yung SOH niya? Ano, yung state or status of health. So, yung health ng ating baterya, ayan, 88%. Ayan, so ibig sabihin, goods pa siya, good. Papakita dyan, oh, good. Ayan, yung health. So, yung kalusugan niya. So, healthy pa naman. Next, ayan, status of charge. Oh, state of charge or status of charge, 98. So, nagcha-charge pa naman siya. Napupuno siya hanggang 98%. May karga siya, 98%. So, good pa naman yan. Good pa naman. Ayan, nagpapakita, oh. Kitang-kita nyo naman. Good yan, good. Next, ayan. Ito yung, kita nyo, yung R. Yan yung resistance. Ayan. Kikita nyo yun? That's ohms. Ano yan? Ohms. Ayan. Resistance. So, makikita nyo, good pa naman dito. Good. Ayan. Then, ayan. Yan yung kanyang voltahe. Voltage. So, pag gamit nyo ito, itong tester na ito, ayan, hindi lang voltahe ang magpapakita, pati yung state of health, yung status of health, or ayun, and yung kanyang charging status, ayan, papakita, ayan, oh. Ayan. So, okay pa naman. So far, so good.
Okay, tanggalin na natin. So ayan na naman tong red pala na ito. Pag pinindot niyan, babalik lang naman yan. Pupunta doon sa CCA. Pipili ulit kayo kung ilang CCA. Ganyan. Subukan natin ibaba sa 250. Pero pag mababa na kasi, mas mataas na yung resulta, no? Okay. Basta ganon. Pag motor, 50 to 150 lang. Nandun lang yon. Hindi kayo pwedeng tataas sa 150. Kasi maliit na CC lang naman yan eh. Okay. Tanggalin na natin. Alright. So, ayun, natapos din. Nalaman din natin yung kalusugan or yung status ng ating baterya, ano, gamit itong ating battery tester. Okay? Hindi lang siya battery tester, ano, hindi lang voltahe yung nakikita natin. Marami pang variables yung nagpapakita about sa ating battery. Alright.